Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Umulan noong araw na dapat sana'y kasal namin ni Liza. Sa ilalim ng lumang simbahan sa Taal, nakatayo akong basang-basa habang hawak pa rin ang singsing na dapat ay isusuot ko sa kanya. Ngunit hindi siya dumating. Ang mga kampana ay tumigil sa pagkalembang, at ang mga mata ng mga bisitay sabay-sabay na tumingin sa akin, isang lalaking iniwan sa altar. Hanggang ngayon ay ramdam ko pa rin ang bigat ng katahimikang bumalot noon. Parang bumulong ang hangin ng mga salitang hindi ko maunawaan. Makalipas ang 2 linggo, isang liham ang dumating mula sa kanya. Sulatan mula sa Baguio, sinabing kailangan niyang lumayo, at huwag ko raw siyang hanapin. Ngunit paano ko hindi hahanapin ang babaeng nangako ng habambuhay? Kaya't iniwan ko ang lahat, ang trabaho sa Maynila, ang pamilya sa Batangas, at sinundan ko ang bawat bakas na iniwan niya. Sa bawat karinderya na dinadaanan ko, inatanong ko kung may babaeng maputing balat na may laging daladalang pulang payong. Hanggang isang matandang tindera ng strawberry sa Burnham Park ang nagsabing nakita niya raw si Liza, kasama ang isang lalaking may suot na singsing sa kaliwang kamay. Parang gumuho ang mundo ko. Ngunit may bahagi ng puso kong umaasang may dahilan siya. Kinabukasan, nakita ko siyang naglalakad sa Session Road. Tahimik, nakatingin sa sahig, at sa tabi niya ang lalaking iyon. Hindi niya ako nakita, o baka nagkunwari lang siyang hindi. Sumunod ako sa kanila hanggang sa isang maliit na bahay sa gilid ng bundok, kung saan may mga kurtinang kulay ginto na humahampas sa hangin. Sa loob ng bahay, may narinig akong iyak ng isang bata. At doon ko nakita ang larawang nakasabit sa pader, kami ni Liza, noong araw ng proposal. Ngunit may isang punit sa gilid na tila sinadyang alisin ang mukha ko. Nabigla kong napaatras, halos mabitawan ko ang hawak kong basang sombrero. Parang biglang sumikip ang dibdib ko, habang nakatitig sa larawang iyon na ako ang kasama niya, ngunit tila binura ako mula sa alaala. Bakit niya tinago ang litrato? Pero tinanggal ang mukha ko. Bago pa ako makaisip ng susunod na hakbang, narinig kong bumukas ang pinto. Agad akong nagtago sa likod ng mga paso ng halamang nasa balkonahe. Ramdam ang bilis ng tibok ng puso ko. Lumabas si Liza, bitbit ang batang umiiyak, marahang inaalo habang humahalik sa noo nito. Ang lalaki namang kasama niya ay lumapit, hinawakan ang balikat ni Liza, at pabulong na nagsalita ng mga salitang hindi ko narinig mula sa kinatatayuan ko. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. May anak na ba sila? Ilang minuto lang silang nag-usap sa labas, bago muling pumasok sa bahay na para bang walang nangyari. Iniwan nila ang pinto na bahagyang nakabukas. At sa kabila ng lahat ng tanong sa isip ko, hindi ko napigilang lapitan iyon. Dahan-dahan akong sumilip at doon ko nakita ang buong loob. Maliit pero malinis, may mga laruan sa sahig, at may isang altar na may larawan ng isang lalaking matanda. Sa tabi ng altar, may nakasabit na lumang barosaya, Parang pag-aari ni Liza noong kabataan niya. May biglang kaluskos sa loob kaya agad akong umatras. Halos madapa habang bumababa sa hagdan ng balkonahe. Naglakad akong walang direksyon sa malamig na hangin ng Baguio, habang paulit-ulit na tanong ang sumisigaw sa isip ko. Bakit niya ako iniwan sa mismong araw ng kasal namin? Bakit siya nagbalik pero may kasamang lalaki, at may batang tila anak nila? Hanggang makasalubong ko si Mang Koring, ang caretaker ng lumang bahay pahingahan kung saan ako pansamantalang tumuloy. "Anak, mukhang may mabigat kang iniisip," sabi niya habang inaabot ang mainit na tsaang salaba. Umupo ako sa harap ng apoy at tahimik na tumango. Hindi ko na napigilang magsalita, sinabi ko lahat, mula sa simbahan sa Taal, hanggang sa nakita ko silang magkasama sa bahay na iyon. Tahimik lang si Mang Toring, parang may iniisip habang nakatitig sa apoy. "May mga pangakong hindi natutupad, hindi dahil sa kasinungalingan, kundi dahil sa sakripisyo," marahan niyang sambit. Napakunot ang noo ko. "Anong ibig mong sabihin, Mang Toring?" Ngumiti siya ng malungkot, saka tumayo at lumapit sa lumang kabinet sa gilid ng silid. Kinuha niya ang isang lumang sobre na tila matagal nang nakatago. "Nakita ko to kaninang umaga habang nililinis ko ang bulwagan. Hindi ko alam kung para kanino, pero baka ito ang hinahanap mong kasagutan," sabi niya habang inaabot iyon sa akin. Nang buksan ko, nanlambot ang mga puhod ko. Sulatan iyon, sulat kamay ni Liza. "Alvin," nagsimula ang liham, "hindi ko kayang sumipot sa ating kasal. Hindi dahil hindi kita mahal, kundi dahil kailangan kong tubusin ang buhay ng taong minsang nagligtas sa akin." Nabasa ko ang bawat linya na nanginginig ang mga kamay. Isinulat niyang may utang ang kanyang pamilya sa isang lalaking negosyanteng si Roman, na siyang nagpagamot sa kanyang ama noon kapalit ng pangakong siya ay pakakasal dito kapag bumalik ito mula sa Amerika. Ngunit bago dumating ang araw ng kasal natin, dumating si Roman, at kung hindi raw siya tutupad, ipapadakip nito ang kanyang amang may mga natitirang kaso sa bayan. Mas pinili kong ikaw ang masaktan kaysa mawala ang tatay ko sa kulungan. Patawad, Alvin. Napaluhod ako sa sahig, hawak ang liham na basang-basa ng luha ko. Ngayon ay malinaw na kung bakit siya biglaang nawala. Ngunit hindi pa rin malinaw kung bakit may anak siya, at kung mahal pa rin ba niya ako. Kinabukasan, hindi ko napigilang bumalik sa bahay sa gilid ng bundok. Ngunit pagdating ko roon, tahimik ang paligid, sarado ang mga bintana, at tila walang tao sa loob. Lumapit ako sa matandang kapitbahay na nag-aayos ng mga paso. "Ete, yung pamilya na nakatira riyan, andito pa ba sila?" Tanong ko habang tinuturo ang bahay. "Umalis sila kagabi. Sabi babalik daw sila sa Maynila. Hindi ko na naitanong kung kailan," sagot niya habang patuloy sa pagdilig. Parang binunutan ako ng lakas. Namiss ko na naman silang makita, o siya. Pero bago ako tuluyang umalis, napansin kong may isang piraso ng papel na naiwan sa harap ng pinto. Pinulot ko yon. Isang resibong galing sa ospital sa Baguio General, pangalan ng bata, Roman J.R. de la Peña. Roman. Hindi ko alam kung anong mas masakit, ang malaman na hindi na ako ang minahal niya, o ang malaman na baka minahal niya pa rin ako, pero huli na ang lahat. Bumalik ako sa bahay pahingahan at buong araw na nakatulala lang sa bintana. Pinapanood ang mga dahong tinatangay ng hangin. Sa bawat ihip ng hangin, naririnig ko pa rin ang boses ni Liza noon sa Taal. Ang pangakong hanggang dulo, tayo. At ngayong gabi, hindi ako mapakali. Bumaba ako sa Session Road, naglakad sa gitna ng mga ilaw na kumukutitap, mga magkasintahang magkahawak kamay, mga batang tumatawa habang kumakain ng sorbetes. At doon ko siya nakita. Nakatayo sa kabilang gilid ng kalsada, hawak ang pulang payong, nakatingin sa akin. Hindi siya kumikilos, hindi rin ako. Parang huminto ang oras. Hanggang dahan-dahan siyang lumingon at nagsimulang maglakad palayo. Sumunod ako, hindi iniisip ang mga sasakyan, ang mga tao, ang ulan na biglang bumuhos. Sinundan ko siya sa makipot na eskinita, papunta sa lumang gusali na tila inabandonang paaralan. Sa loob, amoy alikabok at basang kahoy, at ang tanging liwanag ay mula sa maliliit na bintanang may basag na salamin. "Liza," mahinang tawag ko. Tumigil siya, hindi lumilingon. "Bakit ka bumalik?" tanong ko, nanginginig ang boses. Ilang segundo ang lumipas bago siya sumagot. "Hindi ako bumalik para sa kanya, bumalik ako dahil may bagay akong kailangan kong ibigay sa'yo." Mahinang sabi niya habang dahan-dahang humarap. Hawak niya ang isang maliit na kahon. Lumapit siya, at sa bawat hakbang niya ay parang bumibilis ang tibok ng puso ko. Inabot niya ang kahon sa akin. Binuksan ko ito at halos matigilan ako. Ang singsing. Ang singsing na dapat ay isusuot niya noong araw ng kasal namin. Hindi ko ito maisinuot noon, dahil alam kong habang suot ko ito, hindi ako makakawala sa'yo. Mahina niyang wika habang nangingilid ang luha. "Liza, may anak ka na," bulalas ko, halos maputol ang boses ko. Tumango siya, marahang ngumiti ng mapait. "Si Roman Jr., anak ko siya. Pero hindi niya ako minahal, Alvin." Hindi. Napalingon ako, automatikong hinila si Liza papalapit sa akin. Sa likod ng sirang mga upuan, may isang lalaking dahan-dahang lumalapit, basang-basa sa ulan, may suot na itim na Amerikana, at ang mga matay malamig na parang yelo. "Umalis ka na rito, Alvin," bulong ni Liza. Nanginginig ang boses habang hawak pa rin ang kamay ko. "Hindi ko kayang iwan ka," sagot ko, habang pinipigilang bumigay ang tuhod ko sa kaba. Tumigil ang lalaki sa ilalim ng sirang bintana, saka marahang nagsalita. "Hindi kayo dapat nandito." Kumidlat sa labas, at sa saglit na liwanag ay nakita ko ang baril na bahagyang nakausli sa kanyang tagiliran. Hinila ko si Liza paatras, habang bumibilis ang tibok ng puso ko. "Sino ka?" sigaw ko, kahit nanginginig ang boses ko. Hindi siya sumagot, bagkus ay humakbang papalapit.
Bawat yabag ay kumakalansing sa basag na sahig. "Hindi pa tapos ang kasunduan, at hindi siya pwedeng basta na lang lumayo," malamig niyang wika habang nakatingin kay Liza. Napalingon ako sa kanya, nakatitig siya sa lupa, nangingilid ang mga luha, at saka siya dahan-dahang umiling. "Hindi na ako pag-aari ninyo," mahinang sabi niya. Ngunit may bigat sa bawat salita. Sa isang iglap, hinila ko siya at sabay kaming tumakbo palabas ng gusali. Basang-basa kami sa ulan, habang humahabol ang mga yabag ng lalaki sa likod namin. Sa bawat liko ng makipot na eskinita, ramdam ko ang init ng palad ni Liza sa kamay ko. Parang huling pagkakataong mahahawakan ko siya. Pagdating namin sa isang matarik na hagdan pababa sa gilid ng Session Road, bigla siyang huminto. "Hindi ka na dapat madamay pa," sabi niya, humihingal, habang sinusubukang bitiwan ang kamay ko. "Hindi, Liza, ngayong alam ko na ang lahat, hindi na kita pakakawalan ulit," sagot ko. Halos maputol ang boses ko sa kaba at lungkot. Mula sa itaas ng hagdan, sumilip ang anino ng lalaking iyon. Hawak na ngayon ang baril, kumikislat sa liwanag ng poste. "Alvin," bulong ni Liza, habang ang mga luha niya ay humahalo sa ulan. "Kung hindi tayo makakatakas ngayon, wala nang bukas para sa atin." Mahigpit ko siyang hinawakan at sabay kaming muling tumakbo pababa. Sa ibaba ng hagdan, naroon ang lumang terminal ng jeep, sarado na at tahimik, tanging mga basang yero lang ang marinig na kumakalansing sa hangin. Pumasok kami sa isa sa mga lumang jeep na nakapark. Nagtago sa loob habang hawak pa rin niya ang singsing na iniabot niya sa akin kanina. "Alvin," mahina niyang sambit habang nanginginig, "kung makaligtas tayo, handa akong magsimula ulit, kahit wala na ang lahat." Bago pa ako makasagot, may kaluskos sa labas ng jeep. Ang anino ng lalaki ay dahan-dahang lumalakad sa paligid, tila naghahanap, at ang dulo ng baril ay kumakaladkad sa bakal na sahig. Ramdam ko ang bawat segundo, bawat paghinga, bawat tibok ng puso naming dalawa. Hanggang sa tumigil ang mga yabag. Tahimik. Nakakabinging katahimikan. At saka isang malakas na kalabog. Napatigil kami, sabay napatingin sa isa't isa. Sa labas ng basang bintana ng jeep, may nakita akong liwanag, mga pulang ilaw na kumikislap, mga boses ng mga pulis na sumisigaw sa dilim. Mabilis na tumakbo ang lalaking iyon palayo, habang ang mga boses ay papalapit ng papalapit. Hinila ko si Liza palabas ng jeep, papunta sa liwanag. Ngunit sa pagitan ng ulan at ingay ng mga sirena, bigla siyang huminto, at sa mga mata niya ay may halong takot at pag-asa. "Alvin, kapag tumawid tayo roon, wala nang balikan, handa ka ba?" Umango ako, mahigpit ang hawak ko sa kanyang kamay, habang ang mga sirena ay lalo pang lumalakas. At sa sandaling iyon, tumakbo kami, magkahawak, basang-basa, at hindi alam kung may kaligtasang naghihintay sa dulo ng kalsada. Habang tumatakbo kami patungo sa mga pulang ilaw ng mga pulis, pakiramdam ko'y bumagal ang lahat. Ang ulan ay tila huminto sa ere, ang mga tunog ng sirena ay lumabo.
At tanging tibok ng puso naming dalawa ang naririnig ko. Sa bawat hakbang, parang tinatanggal ni Liza ang mga tanikala ng kanyang nakaraan, ang mga kasunduan, ang mga utang na loob, ang mga pangakong hindi para sa kanya. Paglapit namin sa mga pulis, agad silang sumugod upang salubungin kami. Inakkan kami ng mga payong at inakay palayo sa dilim. Sa likuran namin, nakita kong bumagsak ang lalaki sa lupa, hawak ng mga alagad ng batas, habang ang baril niya'y gumulong sa basang kalsada. Humigpit ang yakap ko kay Liza, habang siya'y napahagulhol sa dibdib ko, hindi sa takot, kundi sa wakas ng takbuhan. Pagkatapos ng mga pahayag at tanong ng mga pulis, dinala kami sa himpilan. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, magkatabi kaming nakaupo sa isang bangkong kahoy, tahimik na nakatingin sa ulan sa labas ng bintana. Hinawakan niya ang kamay ko, saka marahang isinilid ang singsing sa daliri ko. "Hindi ko alam kung may kasal pang naghihintay sa atin," bulong niya, nangingiti habang may luhang pumapatak sa pisngi. "Pero ang mahalaga, wala nang hadlang sa atin." Ngumiti ako, at sa unang pagkakataon, wala nang bigat sa dibdib ko. Wala nang tanong, wala nang pagdududa, tanging siya, ako. At ang pag-asang muling bubuuin ang pangakong minsang nasira. Sa labas, unti-unting huminto ang ulan. At habang lumiliwanag ang langit ng umagang dahan-dahang sumisilip, sabay naming pinanood ang mga unang sinag ng araw, isang bagong simula, sa wakas, para sa aming dalawa.